Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga kakaibang kaganapan at pangyayari sa bansang China na sa sobrang kakaiba ay sadyang mahirap paniwalaan para sa atin na totoo pala? Kaya mula sa sakahan ng mga hayop hanggang sa pamamahiya ng gobyerno sa mga tao ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang kaganapan na sa China mo lang makikita. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, sakahan ng hayop. Ang mga sakahan ang isa sa pinakapangkaraniwang pinagkukuhanan natin ng mga produkto kagaya ng gulay at iba pang ating kinikailangan sa buhay. Pero alam mo ba na may isang uri ng kakaibang sakahan sa ating planeta na talaga namang talamak sa bansang China? Ito ay ang mga mink farms kung saan pinapalaki ng mga tao ang mga hayop na minks na matapos marating ang tamang edad ay kanila namang kakatayin upang makuha ang mga balahibo ng hayop na kanilang gagamitin sa pagbuo ng mga kasuotan na talaga namang madalas ginagawa sa bansa. Noon ngang nagkaroon ng paglaganap ng COVID sa ating kapaligiran ay agad huminto ang mga mink farms sa iba't ibang bahagi ng ating planeta upang mabawasan ang pagkalat ng ganitong sakit na tila ba hindi pinroblema ng bansang China, kung saan nagpatuloy pa rin sila sa kanilang pagpapatakbo sa mga sakahan ng hayop na ito na nakatulong kung bakit sila ang itinuturo sa dahilan sa paglaganap ng virus ng COVID. Number 9, hating pantalon ng mga bata. Kung mabibisita ka sa bansang China ay sigurado akong madalas kang makakakita ng mga batang may suot-suot na pantalon na kapansin-pansing mayroong butas o siwang sa pagitan ng kanilang hita na isa raw tradisyon sa bansa na ilang dekada na rin ginagawa ng mga tao, kung saan ang tawag sa ganitong kultura ay ang Kaidangku na nakatutulong daw upang makatipid ang bansa sa mga basura mula sa itinatapong lampin ng mga magulang. Sa kadahilanang ang ganito raw gawain ay makatutulong upang makadumi o makahihi ang mga bata ng hindi gumagamit ng kahit na anong diapers, na kumpara daw sa ibang mga bansa ay nakakatipid ng milyong-milyong toneladang espasyo sa kanilang mga lugar tapunan kada taon. Number 8, squat toilets. Talaga namang napakaraming mga kakaibang gawain at kultura sa bansang China ang hindi mo matatagpuan sa ibang mga bansa, kung saan ang isa daw sa pinaka nakakagulat na gawain nila ay ang kanilang pagdumi sa kakaiba nilang kubeta na kapansin-pansing tila ba isang butas lamang sa sahig na nagiging dahilan para mag-squat lamang sila dito sa tuwing sila ay dudumi. Ang ganito raw paraan ng pagtae ay ang pinakamadalas gawin sa bansang China, sa kadahilan ng maraming mga tao ang naniniwala na ito ay mas malinis kaysa sa pag-upo sa mga kubeta na kinikailangan pang upuan para lang makadumi. Number 7, naghahalikang dinosaurs.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang syudad sa bansang China kung saan posible kang makatagpo ng dalawang dambuhalang dinosaur na naghahalikan? Sa entrance papasok sa syudad ng Erethon ay makikita ang dalawang statwa ng mga Argentinosaurus na may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaking dinosaur sa kasaysayan na naghahalikan, kung saan ang dalawang statwa daw na ito ay sumisimbolo sa syudad dahil dito natagpuan ang karamihan sa mga fossils ng dinosaur sa bansa. Ngunit kahit na sobrang makasaysayan ng lugar na ito ay sadyang nakamamangha din ang pagkakagawa sa dalawang statwa ay sinasabing kakaunti lamang ang mga turistang bumibisita sa lugar kada taon, dulot na sobrang malayo ito sa ibang mga syudad. Number 6. Delatang hangin. Sa dinami-dami ng maaaring ibenta sa merkado, ay sigurado ako na ang ibinebentang ito sa bansang China ang isa sa pinakakakaiba sa lahat, kung saan dahil sobrang daming polusyon na daw ang lumalaganap sa bansa, ay naisipan ng ilang mga kumpanya dito na magbenta ng mga hangin sa loob ng delata na magbibigay ng humigit kumulang 130 malinis na hangin sa gagamit nito. Ang ganitong klaseng pangyayari ay talaga namang nakakagulat at nakakalungkot isipin. Sa kadahilanang ang natural at libre dapat nating nakukuha sa ating kalikasan ay pinagkakakitaan na sa ngayon ng mga tao dahil din sa ating mga ginagawang masama sa ating kapaligiran na maaari raw magpakita kung ano ang kalagayan natin sa hinaharap. Number 5. Pulis na gansa. Maniniwala ka na naman ba kung sasabihin ko sa iyo na sa bansang China ay mayroong ginagawa ang mga pulisya na nakatutulong daw upang makatipid ang bansa sa mga gastusin sa kanilang seguridad? Ito ay ang pag-aalaga at pagsasanay ng mga pulis sa mga gansa upang habulin ng mga ito ang mga taong gumagawa ng ilegal na bagay gaya ng pagpasok sa kanilang lupain ng walang pahintulot o di kaya yung mga pagnanakaw. At dahil ang mga gansa ang isa sa pinaka-agresibong hayop sa ating planeta, kung saan handa silang habulin kahit pa ang mga malalaki sa kanila, ay talaga namang perpekto silang alaga ng mga pulis. Malakas din gumawa ng ingay ang mga hayop na ito na sadyang nakakatulong upang maalarma ang mga pulis kung sakaling meron ngang mga taong gumagawa ng ilegal sa kanilang lugar. Number 4. Berdeng Nayon. Sa isla ng Shengshan sa China ay matatagpuan ang isang luma at inabandonang nayon na kung tawagin ay Green Village. Sa kadahilanan kung makikita mo ito ay mapapansin mong tila ba binabalot na ng mga halaman ng buong lugar. Sa kadahilan ng inabandona na daw ito ng mga tao simula pa noong dekada 90. Matapos lumipat ang mga residente ng lugar sa ibang lokasyon dulot na masyadong malayo ito sa ibang mga syudad. Dahil wala nang nag-aalaga at naglilinis sa inabandonang nayon, ay tila ba sinakop na raw ito ng ating kalikasan, kung kaya't kasalukuyang meron na itong nakamamangha at payapang itsura.
na naging dahilan para maraming mga tao ang nagnanais na bumisita dito. Number 3. Red Beach. Kung nanaisin mong bumisita sa bansang China, ay sigurado akong gugustuhin mong pumunta dito sa buwan ng Oktubre upang makita ang kakaibang pinomena na nagaganap sa syudad ng Panjin, kung saan nabubuo dito ang tinatawag ng mga tao na Red Beach, na sa sobrang nakamamangha makita ay talaga namang binibisita ng mga tao. Beach man ang tawag sa lugar na ito ay sinasabing nabubuo raw ang Red Beach sa isang latian na may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaki sa ating planeta, kung saan ang mga tumutubong seaweeds dito sa tuwing sumasapit ang panahon ng tagsibol ang nagiging dahilan para sa pagkakaroon nito ng kanyang pulang kulay na talaga namang nagiging dahilan para maraming mga tao ang pumupunta at nabibisita dito taon-taon. Number 2. Peking Apple Store. Ang bansang China ang isa sa pinakamalaking producer ng mga Apple products sa ating planeta. Pero alam mo ba na ang lugar din na ito ang isa sa pinakamalaking producer ng mga peking produkto ng ganitong teknolohiya sa lahat? Sa syudad ng Kunming sa parehong bansa ay matatagpuan ng napakaraming mga peking Apple stores na nagbebenta ng mga peke at gaya-gaya lamang ng mga produkto mula sa mga orihinal na talaga namang madalas bilhin ng mga tao dahil sa mas mura ang mga ito. Sobrang galing nga din daw maglinlang ng mga ganitong tindahan kung saan kahit pa ang kanilang mga empleyado ay hindi alam na peke pala ang kanilang pinagtatrabahuan, kung kaya't labis na lamang ang kanilang gulat sa tuwing hinuhuli at kinakasuhan sila ng mga otoridad. Number 1. Pagsuot ng pajama. Alam mo ba na sa sobrang sikat daw ng pagsusuot ng mga pajama o damit pantulog sa mga pampublikong lugar sa China ay gumawa na ng paraan ng mga otoridad upang matigil na ito? Ang kanilang ginawang paraan ay ang lahat daw ng taong kanilang nakikitang nagsusuot ng pajama sa labas ng kanilang mga tahanan ay agad nilang tinutunton at inilalabas ang mga pampublikong impormasyon na nagsisilbing pagpapahiya daw sa taong ito sa kadahilan ng pinaniniwalaan nila ng pagsuot ng damit pantulog sa mga pampublikong lugar ay hindi tama, kung kaya't ang kanilang pamamahiya sa mga gumagawa nito ay magsisilbi raw leksyon upang hindi na nila ulit gawin pa ang ganitong immoral na gawain. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin maitatanggi na ang bansang China ay sadyang naiiba kumpara sa ibang mga bansa sa ating planeta kung saan meron silang mga kultura at gawain na kumpara sa kanila ay nakasanayan at nakagisnan na ay hindi naman kapani-paniwala para sa marami sa atin. Kaya para sa'yo, anong kaganapan sa bansang China ang sa tingin mong pinakakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.